Yan guys, dito tayo sa may ano, overpass dito sa Quiapo, no. Yan guys, yung church ng Quiapo tayo. May pupuntahan tayo dito guys na ano na iba-vlog namin, no. Yan guys, yung kabila na yan, no. Patungo ng EDSA. So yan guys, dito tayo ngayon guys sa may ano. Ayan, no. Mga store ng bike, no. Mga mountain bike, road bike guys, nandito guys, no. So update namin kayo guys kung magkano presyohan dito ng mga bisikleta dito sa may Quiapo, no. Yan, no. Mga folding bike guys, mga mountain bike, may mga road bike din tayo. So dito guys, ano, sale sila. And idol, baka may shoutout ka dyan
Shoutout. Shoutout po sa mga pamilya ko dyan sa may Antique po.
sa Antique. So shoutout po sa mga taga Antique, no.
San Jose.
Anong lugar, sir?
Antique, Antique, San Jose.
Antique, San Jose. So idol, ay sorry po. Idol, anong pwede mong i-ano sa mga viewers natin, no? Ayan, katulad ng mga road bike, mountain bike, folding bike, o iba-iba pa guys na ano. Katulad dito idol, itong mountain uh, mountain bike na to. So magkano ang presyohan sa iyo nito?
Ito sir, sa box po namin is nasa twenty thousand po.
twenty thousand, Paxter, no? So sa ngayon, idol, magkano na ngayon to?
nineteen five.
Ha?
nineteen five.
nineteen five na lang. So nineteen five guys, no? Ganda, hydraulic na ba to?
Hydraulic na yan sir.
Ah, hydraulic na siya. Ilang speed to, idol?
twelve speed po.
twelve speed siya. So twelve speed siya guys, no? Naka one by tayo. Yan, naka one by, oh. one by twelve speed tayo guys. So nineteen na lang dito. So idol, ano pa ang pwede mong i-ano sa mga ano natin? So mga budget yan.
May mga budget, may mga budget bike din po kami.
Okay, so asan yun idol? Mga budget bike natin. Ito po yung mga budget natin. Budget meal natin.
six thousand na sir.
six thousand.
Pro Max thirty. Ah, Pro Max twenty.
Pro Max eighty, twenty, no?
twenty.
So guys, ito yung Pro Max na twenty, no guys. Ganda na ng gulong nito. Ilang speed to, idol? seven? seven speed, no? Yan, seven speed, three by seven. Yan.
Tapos dito ang mga budget bike.
So, ano pa?
Mga budget bike po natin ito, mga jet.
Idol. Yan, mga budget meal din to.
Mm.
So,
Dati, bentahan po namin three thousand, ngayon nasa two eight na lang po.
two eight na lang to.
Yes po.
Mga pangbata ba to?
Pambata po, size twenty po.
Size twenty.
Yes po. Alloy na rin po yung rim niya.
Size. Oh, yan. Alloy na yan, no?
Opo. Tapos yung mga, sa mga size twenty-six natin po, mga alloy na rin po, mga budget bike.
Oo.
Yung pinakamababa po natin dyan, yung Garuda size twenty-six, three five lang po.
Garuda, size twenty-six, three five lang siya. So, ano pa, idol?
Gent natin, yung gent natin, size twenty-six din po, alloy na po yan.
Oo. Oo.
Yung body and then yung rim niyan, nasa four thousand lang po.
Okay. four thousand. So, yan, mga four thousand tayo, guys. Mabababa na tong presyo ngayon ng mga mountain bike, no? So, punta na kayo dito, guys. Pan Ride, no? Yan, si Pan Ride. So, idol, pwede ba sa tayo sa ano, road bike? Yung mga road bike natin, no? Yan. Ah, uh, anong bike yan?
Rabego?
Ha?
Rabego ba? Ito sir, nasa twenty-four thousand.
Size? Magkano?
twenty-four thousand.
twenty-four thousand.
Yung last price namin nito is twenty-two.
So, nasa twelve din ang speed nito? No.
ten speed.
ten. ten speed yan, guys, oh. So, ganda na to, guys, no? Yung mga road bike na yan. So, yung sumunod, idol,
Ito sir, nasa twenty thousand sir.
twenty thousand sa blue na yan, guys, oh. twenty-two thousand dyan, guys, no?
Ito yung gravel sir, gravel.
Gravel bike to.
Ito yung mga road bike.
Ito yung mga, mga road bike.
Road, road bike sir.
So, gravel bike to, guys, no? Ito yung mga road bike nila.
Sa Toseek, sa Toseek po natin nasa
Toseek.
twenty thousand.
twenty thousand sa Toseek, guys. Ang gaganda ng kulay, oh.
Pinaka last price. Last price namin na ito is nineteen.
nineteen.
Yes sir.
Oh, nineteen thousand, guys, no?
Sa Pro Max naman,
O, sa Pro Max tayo.
sa Pro Max naman is eighteen.
eighteen. eighteen, guys, sa Pro Max, no? Yung isa, sir, ano yan?
Yung, yung Trinx,
Strings. Strings, ano yan, idol?
Swift.
Oh, oh, string strip, no?
Nasa,
Oh, magkano? Ganda ng ano niya guys, oh.
ito sa last price po namin nito, nasa eighteen.
eighteen.
Last price.
eighteen K guys, no? Gaganda na ng gulong niyan guys, no?
Sa Toseek naman, last price namin sa Toseek, fourteen thousand.
Oh. fourteen thousand. Sa Toseek, no?
fourteen thousand.
Oh.
Gent namin, fourteen thousand din.
Ano yung isa? Belt.
Jet,
Oh, Gent, no? So, magkano?
fourteen thousand.
fourteen thousand, no? Yung isa, idol, yung pinaka-last na yan, Toseek din?
Toseek.
Toseek.
Mm-hmm. Sa Toseek namin to, pinaka last price namin to, sixteen.
Magkano?
sixteen.
sixteen K, idol. And guys, sa mga viewers natin, no? Sa mga naghahanap ng mga bike, no? Gravel bike, road bike, mountain bike, guys. Dito na kayo. Ayan, di ba, idol? Ano pang, ano, sa mga gulong, meron din kayo mga gulong dito, ganun.
Gulong namin sir.
So, bibihira nyo yung display. So, mostly bike tayo.
Most, uh, tapos sa mga bata naman po, yan, nasa two six lang po yan, sir.
Ayan, no? Mga pambata. two six lang to. Brand new, brand new, guys, oh. Kompleto na yan, no? two thousand six hundred lang, guys. Yan.
Isa sa mga size sixteen po natin dyan, two three lang yan, sir.
two three.
Size.
Size sixteen yon.
Apo.
two three lang.
Yung mga size twenty natin, two six yan, sir.
Oh. Size twenty, magkano?
two six.
two six. Oh, two six sa size twenty, guys, ha. Gaganda ng mga bike dito, oh. Ano tong isa, idol?
Toseek naman to na road bike, sir.
Okay.
Sa, ay, ang ano to, Pixie.
Pixie.
Sa Pixie natin, sagad po namin dito is nine thousand.
nine thousand sa Pixie.
nine thousand sa nine, pag nine five, sir, may freebies na po tayo, helmet, ilaw, tsaka bottle cage.
Oh. Oh, may helmet na na previous yun, ha.
Ganon din po dito, sir. Ito naman sa Pro Max forty natin, nine five din po, sir. May freebies na rin po.
nine. May previous na rin yan.
Helmet, ilaw, bottle cage din po.
Helmet, ilaw, ano pa?
Bottle cage.
Oh, bottle cage, no? So,
Tapos sa Trinx natin, nasa seven five lang yan, sir.
seven five lang tong Trinx, idol.
Apo.
Oh, yan. May mga freebies pa rin yan.
May freebies din po yan.
So, halos lahat pala rito, no? May freebies, idol.
Tapos sa Sagmit po natin, sa Sagmit po, wala ka na pong babaguhin dyan kasi puro naka-hydraulic na rin po.
Sagmit naman tayo. Hide.
Alloy na rin po lahat.
Oh, wala ka na pwedeng baguhin, no? So, magkano?
Stainless steel po. Sa twenty-seven po.
twenty-seven K, guys, no?
Last, last price namin dito, twenty-six.
Sagmit to. twenty-seven to. twenty-niner.
twenty-nine na.
twenty-niner, guys, oh. Wow, eto, oh.
Ano ba tawag nito? Uh, oil slick.
Oil slick. Sa,
Oil slick guys na mountain bike. Oh. Tingnan ko nga kung magkano na ngayon.
sa oil slick natin na
Kasi dati yung na-expect kong presyo nito na nakikita ko sa vlog is mga eight lang something yun eh. Ngayon siguro mas mataas siguro.
uh, ito sa weapon po natin, ito na oil slick nasa twenty-two po.
O magkano? Oh, sabi ko na nga ba eh. Weapon yan ah. twenty-six, no? Mahigit. Ah, magkano yun, idol?
twenty-two.
twenty-two. Sorry guys ha, twenty-two K pala to. Yan no, weapon. twenty-niner din.
Ito naman sa uh, nineteen thousand.
nineteen thousand din to.
Pinewood.
Pine wood to guys na ano. So nasa twenty-niner din, no? twenty-seven.
twenty-seven.
twenty-seven guys ang size nito, no?
Pinaka sagad po namin nito nineteen. nineteen to twenty.
nine. Okay. So may mga freebies pa rin.
May previous po yan.
Yun.
Lahat po yan sa
O dito na kayo pumunta guys, may mga freebies, no? Tatlo.
Kung gusto nila doon sa road bike, may road bike tayo, Mountain Peak na road bike nasa twenty-seven thousand.
Mountain Peak, no?
Sagad po namin dyan is twenty-six.
Okay, Mountain Peak guys na road bike, twenty-seven ang pinakasagad, idol.
twenty-six.
twenty-six guys ang pinakasagad doon, no?
May helmet, ilaw, bottle cage.
May free helmet, ilaw, saka battle cage na yun do. Yun.
Dito sa mga Mountain Peak, halos magka-same price lang din po sila.
Ah, dito sa Mountain Peak sa
Uh, ito sa Mountain Peak naman natin, nasa twenty-five to sir.
yan, twenty-five thousand guys dito. Yan, yung kulay blue na yan. Then dito susunod guys is speed, ano to? Speed one.
Ito sa speed one natin, nasa twenty-two.
twenty-two K guys dyan, no?
Ito sa Mountain Peak din natin,
twenty-two K. Etong isang to,
twenty-five din to sir, Mountain Peak Tank.
Mountain Peak, no? twenty-five K din. So, uh,
Ito sir yung Mountain Peak natin na Everest.
eto yon. Oh, eto ngayon yung parang pinaka, ano nila ngayon, no? Yan, no?
Ayan sir.
Everest, no? twenty-niner din to.
twenty-nine.
Nakapresta. Guys, so, nakapresta siya, guys, no?
Yes po.
Yan, presta.
Tsaka hindi po siya sticker, puro pintura po siya.
Puro pintura siya. So, kagandahan nito, guys, is nakapintura siya, no?
Wala, walang sticker po yan.
Walang sticker. Magkano uli, idol, dyan?
twenty-seven.
twenty-seven K, guys, dyan, no?
Ito sa mga gent natin ng mga road bike, low budget lang po yan, three five.
Ganda. three five. Oh, road bike, no? Mura na nito, guys, oh. Sa mga nagbabalak bumili dyan ng road bike, no? Is three five lang to. Kompletong kompleto na, oh. Ganda.
Tapos ito yung gent natin, alloy na rin po yan, nasa four thousand po yan.
four thousand.
Yes po.
Road bike pa din.
Road bike po.
Yon, yung isa idol, itong isang to.
Ito sa Garuda natin, Pixie, nasa four five po.
Pixie naman to.
Pixie po.
So, Garuda, magkano?
Garuda, four five.
four five guys. four five, no? Eto, matte blue.
Matte blue na jet po, Pixie, nasa four five din po.
Okay. four five pa rin. Pixie pa rin yan guys, no? Yan na talaga yung ano niya sa ganito. Ikaw nang rubber, ano ba tawag doon?
May, meron pa yan po, sir. May
Rubber ba tawag doon? Libre na rin yon?
Opo.
O, libre na rin daw mga viewers, no?
Ito sa mga ano po natin, sa mga folding bike natin, ito pinaka folding bike, naka two by tayo, nasa twenty-two po.
Magkano?
twenty-two.
twenty-two K sa folding bike na yan, no?
Naka two by na po, hydro na po.
Naka two by na yan, ha? Trings guys, mga trings ito.
Ito sa trace natin, hydro na, naka one by, nasa eleven thousand.
eleven thousand. Naka one by to. one, oh, one by yan, ha?
one by. Tapos ito naman, sa sa trace natin, ito, baka lang siya, nasa seven thousand.
Oo, bakal lang siya, bakal.
Opo.
Ang rim. So, magkano, idol?
seven thousand.
seven thousand.
Itong pinakamura po natin na na folding, nasa three eight lang sir.
Folding.
three thousand eight hundred.
three thousand eight hundred.
eight hundred.
So, yan guys, oh. Sa mga ano yan, mabababa na presyo rito, no? Ito, idol, yung pinakalas na to.
seven thousand.
seven thousand. Puro trings to, mga idol. Yung mga folding nila, trings, yan, no? So, ang gaganda ng mga bike dito, guys. Puntahan nyo na to. Dito lang yan, guys, sa makahabaan ng, ano bang street to? Ah, uh, Quiapo.
Katabi lang po.
Sa Quiapo, no? Basta punta lang kayo. Alam nyo naman bilihan ng mga bike dito sa Quiapo. FUNRide.
One ride.
FUNRide Bike Shop, guys, no? FUNRide Bike Shop. So, si Idol, puntahan nyo rito. Siyang staff din dito na mag-aasikaso sa mga gustong bumili, no? So, Idol, baka gusto mo imbitahan mga viewers natin na bisitahin tong shop ninyo.
Up. Baka gusto nyong pumunta dito sa Quiapo, malapit lang po kami dito sa may Mercury Drugs and then One Hotel Quiapo po. Dito lang po kayo pumunta dahil dito ang shop na murang-mura.
Hmm. Yon. Dito lang yan, guys, no, sa Quiapo, no? So, thank you guys sa ano, no, sa pag-assist sa.
Saka isa pala ba makalimutan ko sa inyo sir, meron tayong, eto sir,
Okay. Meron pa? Ano ba yung yan? Yung bago?
yung Tecno po, Tecno may eleven five na rin po, may previous po tayong cellphone, brand new cellphone.
Oh. Yan ah, eleven five with free cellphone na tayo guys, oh. Oh, sampa kayo. Naka-sale to ah.
Brand new cellphone. Sale po yan sir.
Oh, sale. May cellphone na kayo, oh, no? Oh, sampa kayo, punta na kayo dito.
eleven K lang to. Oh. Yan, daming bike dito, oh. Pili na lang kayo sa mga bit ninyo, mga idol, no? Basta pupunta, pag pumunta kayo dito, hanapin nyo lang dito si idol. Siya ang bahala sa inyo, no? Kung anong mga bike ang mga gusto.
Si Oliver, Oliver.
Pwedeng may contact number ba kayo dito? Sakaling may gustong umorder o tawagan kayo na ano, kasi hindi nila matuntun to kagad. So baka may bibigay kayo. Facebook. Baka meron kayo.
Facebook. Meron din po kami Facebook. Search nyo lang yung Funride din po sa Facebook.
Funride din. Okay. So hanggang dito na lang, idol, no? Thank you ng marami sa iyo.
Maraming salamat.